Tingnan natin kung ano ang mabubulay-bulay natin ngayong gabi. Ang ating record na pag-iisipan ngayon ay yung kahalagahan ng uh, pangalan ng Diyos. O, kasi noon, kilala niyo ba si Moises? Oo. Isang pagkakataon, si Moises, ang ulat na ito nasa Exodo three hanggang fifteen. Ayan. Ito yung pagkakataon ng habang nagpapastol si Moises. Uh, nakita niya, habang siya ay nagpapastol, uh, may nakita siyang isang uh, tinikang palumpong. Uh, itong tinikang palumpong, doon sa record, ayan, sa record ng Biblia doon sa, ayan, sa tres, oo, Exodo three three, nakakita siya ng uh, tinikang matinik na halaman o tinipang, tinikang palumpong na hindi natutupok ng ayun, apoy. Na-imaginein mo na nagliliyab ng apoy yung isang uh, halaman pero hindi natutupok. Oo. Kasi sabi ng record dito ng Biblia, ayun, pinapakita nito at nakakamangha ng pagkakataong iyon, isang tinig ang tumatawag sa gitna ng tinikang palumpong. Alam niyo ba kung sino yon? Tinatawag si Moises. Sino kaya ang nagsasalitang iyon? Sa, sa Biblia, ang Diyos ang nagsasalita. Ngayon, merong ipagagawa kay Moises na isang bagay. Oo. At ganito ang salita uh, na binanggit ni Moises doon sa, sa record na ito. Sabi niya eh, sumagot si Moises, kung sakaling pumaroon ako ngayon doon sa lugar na yon at sasabihin ko sa kanila, isinugo ako ng Diyos. Papaano kung it- itanong nila sa akin, ano ang pangalan niya? Ano ang sasabihin ko? Nakita mo? Nakita niya yung eksena? Uh, kinakausap siya ng Diyos doon sa tinipik, tinikang palumpong at mayroong ipagagawa sa kanya. O, pupunta siya sa isang lugar para uh, may mensahe. O, para maniwala yung mga taong yon ay galing sa Diyos, yung mensahe niya. O, tinanong ni Moises, kung ako ipapadala mo doon, o, an- anong sasabihin ko at ano ang pangalan niya? O, anong pangalan ng nagsugo sa akin?
Nakita ninyo? Kahit si Moises, papupuntahin siya doon sa isang lugar, pero oh, merong katunayan kung sino yung nagsugo. Oh, ang ginawa ni Moises, tinanong niya ang Diyos, kung pupunta ako doon, ano sasabihin ko doon sa mga tao? Ano ang pangalan mo sa diwa? Ano ang sasabihin ko? O ganito ang sagot ng Diyos doon sa Genesis three fifteen. O, babasahin natin ha. Ito ang sabi. Ang sabi, at muling sinabi ng Diyos, ah, Exodo pala, Exodo, sorry po, sorry. Exodo three fifteen, ganito ang sabi, at muling sinabi ng Diyos kay Moises, ito ang sasabihin mo sa mga Israelita. Isinugo ako sa inyo ni Jehovah na Diyos ni Abraham, ang Diyos ni Isaac, at ang Diyos ni Jacob. Ito ang pangalan ko magpakailanman, at dapat itong tandaan ng lahat ng henerasyon. Napansin mo? Napansin ninyo? Nagpakilala ang Diyos na Jehovah, at kaya ang pangalan niya, anong sabi ng Biblia at anong sabi niya kay Moises? Oo, dapat itong makilala at gamitin ng mga tao. Saan daw? Hindi lang mga Israelita dapat makaalam nito. Ang sabi, sa lahat ng henerasyon. At mananatili ang pangalang ito magpakailanman. Di ka ba natutuwa na nakilala natin ang ating pinakamamahal na Diyos, ang pinakamakapangyarihan sa lahat sa buong universo? At nakatutuwa, alam na alam ito ng ating dakilang guro, ang ating Panginoong Hesus, sapagkat mas dakila siya kay Moises, sapagkat ang ating Panginoong Hesus, alam niya ang lahat ng bagay na ito kasi kapiling siya ng kanyang ama si Jehovah bago siya pumunta sa lupa bilang isang makapangyarihang nilalang ni Jehovah ang kaisa-isang anak niya sa langit. Kaya nakatutuwa, no? Marami tayong natutunan mula sa Biblia, mula sa pangalan ng pinakamahalagang persona, ang Diyos na Jehovah.